Hi there mga kapatid! It's another day again and it's a new topic. Welcome to my channel! But before that, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa latest update, and paki-like and share mo na rin.
Samantala, nakipag-alyansa po ang Partido Demokratiko Pilipino o PDP ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa tatlo pang partido ng bansa. Ito ay ang Partido para sa Demokratikong Reforma o Partido Reforma ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez, ang Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o PDDS ni dating Presidential Anti-Corruption Commission Chairman Greco Belgica at ang Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee o MRRD-NECC. Ang paglagda sa kasunduan ng apat na partido ay isinagawa noong Biyernes kasabay ng Philippine or ng PDP National Assembly sa De Leonor Inland Resort sa lungsod po ng Davao. Tinatayang nasa mahigit 1,200 opisyal at miyembro ng PDP mula sa buong bansa ang dumalo sa naturang National Assembly. Kasabay rin nito, inendorso ng PDP ang tatlong senatoriable para sa 2025 midterm elections na si Senador Ronald Bato de la Rosa, Senador Bong Go at si Philip Salvador.
Samantala, ipapakita at ipagpapatuloy naman ng re-election ni senators ng Partido Demokratiko Pilipino ang tatak na serbisyo ng partido kung lulusot sila sa 2025 midterm election. Ito po ang inihayag ni Senator Bato de la Rosa sa National Assembly ng PDP sa Davao City noong ika-20 ng Setyembre. Saad pa rito, kanilang ipagpapatuloy ang serbisyo para sa mga Pilipino sa gitna ng kinakaharap nilang political persecution. Ipapakita rin nila na sila'y tatakbo at magiging politiko para magserbisyo, gumawa ng maayos at hindi manira sa kapwa. Hinikayat din nito ang kanyang mga kapartido na ipakita ang tamang pagserbisyo at huwag pumunta sa gutter politics. Kabilang sa tatakbong senador ng PDP sa midterm election ay sina Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go at Philip Salvador.
Samantala, nilinaw po ni dating Vice President Leni Robredo na lahat ay welcome sa kanilang lugar tuwing kapistahan po ng Peñafrancia. Ito'y kasunod nga po ng pagbisita ni Vice President Inday Sara Duterte sa dating Pangulo o dating Vice Presidente noong Biyernes.
September 20. Ayon po kay Robredo, walang political colors at politically neutral ang kanilang lugar tuwing selebrasyon ng Peñafrancia Festival sa Naga City na nagsimula pa sa kanyang asawa, ang nasawing si DILG Secretary Jesse Robredo. Una nang sinabi ni Barry Gutierrez, tagapagsalita ni Robredo, na hindi meeting ang nangyari sa pagitan ni na Robredo at VP Sara kundi isang simpleng pag-uusap lamang na walang kinalaman ang politika. Bukod kay VP Sara, bumisita din kay Robredo ang kasalukuyang kalihim ng DILG na si Abalos at si Senador Bong Revilla.
Doc Willie, medyo dumadaan tayo ng bumpy road sa buhay. But alam ko kaya mo. And nagdadasal kami, and most of all, our fervent wish is get well soon. Mabuhay ka.
Hello, Doc Willie. We are all praying for your speedy recovery. Doc, keep your faith strong and stay positive. Marami po kayong natutulungan dahil sa mga medical advice ninyo. We are all rooting for you to get better soon. Alam po namin kung gaano kayo katapang at dedikado sa inyong serbisyo sa bayan. Malaki ang tiwala ko na malalampasan ninyo ang hamong ito. Ang inyong malasakit at gabay ay tunay na mahalaga para sa lahat. Dasal lang po tayo, kasama niyo po kami sa laban na ito at umaasa kami sa inyong mabilis na paggaling. Get well soon, Dr. Willie Ong. Looking forward pa po ako sa part 2 ng ating interviews. Maraming salamat.
So, aside from Pangulong Duterte and Senator Bong Go, nagpahatid din ng mensahe si VP Sara. So, ito ay matatagpuan, pinost po ito ni Doc Willie sa kanyang Facebook account. So, makikita nyo doon yung Doc Willie Ong na account niya sa Facebook. So, yung date nung letter is September 16. So, hindi lang ko lang sure kung anong date siya na-post, pero I think it was September 17. I might be wrong. You can just visit yung page ni or account ni Doc Willie Ong sa Facebook. And then, itong sa taas nito, scroll ko lang pataas. Ito yung naging response ni Doc Willie Ong kay VP Sara. And then, yun. Makikita nyo rin doon at mababasa nyo din doon sa wall niya or doon sa newsfeed ni Doc Willie Ong. Madami pang iba-ibang mga politicians na nagbigay din sila ng mensahe para kay Doc Willie Ong at nakapost din doon iba video din aside from, of course, sila Former President Duterte, sila Senator Bong Go, yan, at saka si VP Sara. So sila lang yung kinover up ko for this vlog. So yun guys. So itong last part ng aking, ay, saglit. So itong last part ng aking video ngayong araw, kukunin ko yung part nung vlog ni Dan Chan sa ano, sa Brothers Travelers. Makikita niyo yung whole video, punta kayo dun sa channel niya. Itong part na to, very important ito kasi nga yung mga nangyayari ngayon na nagpaparinigan yung mga ibang mga supporters ng Maisog, tapos yung sinasabi nila dun sa regarding sa letter ng KOJC or hindi yung muna magjo-join yung KOJC sa mga rallies ng Maisog, which is ang ganda ng point ni Dan Chan dito, kaya dapat mapanood nyo at saka dapat maintindihan nyo na ang KOJC this time meron na nasa ano sila eh, nasa point din sila ng ano nila, ng buhay nila na may pinaglalaban din naman sila na dapat intindihin din ng ibang mga tao. Yung mga ibang mga vloggers kasi, or kahit sabihin na natin na nagjo-join sa Maisog, very insensitive kasi sila. Minsan hindi nila na ano na namamalayan na yung mga sinasabi na nila hindi na angkop kumbaga sa mga pangyayari. Hindi ko rin sure kung hindi ba nila naiintindihan or may mga ibang interest ba sila or may vested interest nila sila. So I don't know. Ngayon parang ang masama pa itong mga DDS, yung mga original na naglalaban ng sa side ng mga Duterte, tapos yung sa KOJC, SMNI, yung gano'n. Yung para bang hindi nila binubuksan yung utak nila or yung pang-unawa nila sa mga sa naging desisyon ng administration or admin or yung mga head ng KOJC. So, panoorin natin to. Maganda yung naging point dito ni Dan Chan.
Egby, paano masisipa eh kung malas na sa mga rally ang KOJC? Alam nyo, kung sino man ho yung vlogger na napakatanga, napaka-ipokrito, ang KOJC ho, ang pinaglalaban po nila, paliwanag ko, una po si Pastor, pangalawa ho ang SMNI. Dahil po sa KOJC, dahil po sa SMNI, nakita ho natin ang baho ng sistema ng gobyernong ito. Kaya sasabihin, kumalas daw ang KOJC.
Nakukuha po ninyo, mga kababayan, wala akong kinalaman ng KOJC sa Maisog. Kaya nga nung sinabi ni Morales na pinigilan siya ng Maisog, ng SMNI, ng KOJC magsalita dyan, inulit namin, walang kinalaman dyan. At karapatan po nila yan magsuporta o hindi. Oh, uulitin ko, bago pa kayo lumabas, eh lumabas na ho yung mga yan. Pinaglaban na po nila ang karapatan po nila sa pang-aapi po. Sa pang-aapi po ng gobyernong ito. Tanungin ko kayo, yung akla, yung bakla na tumitira ngayon sa KOJC, nasaan ka? Nung ipinaglaban mo ba sila? Pumunta ka ba sa Davao? Pumunta ka ron para ipagtanggol mo ang KOJC? Kaya nga nung sumabi si Morales na, sabi ni Morales na pinipigilan siya ng SMNI na magsalita, hindi ho, magkaiba po. Ang trabaho po ng Maisog to educate the people. Ang trabaho po niyan may apat na letra. Transparency, accountability, peace and security. Yun po ang pinaglalaban ng Maisog to educate the people. Ano naman ang pinaglalaban ng KOJC? Ng SMNI? Sila po ang inabuso ng gobyernong ito na kung saan sila po ang halimbawa ng kabulukan ng sistema ng gobyernong ito. Nakukuha po ninyo. Magpasalamat po tayo sa KOJC. Magpasalamat po tayo sa SMNI. Why? Dahil po sa SMNI, dahil sa KOJC, nakita po natin kung gaano po katambaluslos, kagago ang gobyernong ito. Dahil sa SMNI, nagtanong lang ang isang ka-Eric kung totoo ba na 1.8 million ang budget. Ha? 1.8 million ang budget. Anong ginawa? Inimbestigahan na ho at pinakulong sina Ka Eric at Dr. Lorraine Badoy.
Nakukuha po ninyo. Ang kaya ho lumabas ang KOJC dahil sa pangmamalabis po ng gobyerno. Kaya lumabas po ang mga miyembro noon, yung mga yan, dahil po sa panggigipit po ng gobyerno sa KOJC at sa SMNI. Nakuha po ninyo. Oh, ngayon, nakalimutan po natin kung ano po ang talagang adhikain ng Maisug. Na ang bitbit po niyan, apat na letra. Transparency, accountability, peace and security. Nag-e-educate po sila. Nag-e-educate po ang Maisug na eto po, walang transparency sa gobyerno ni Bangag. Walang accountability, walang peace and security sa administrasyon. At ngayon, sino ho ang nasampulan? Pinakitaan ng kamay na bakal ng gobyernong ito. O hindi ho SMNI, hindi ho ba ang KOJC? Kaya lumabas po sila noon. O, naintindihan niyo na po ngayon. Tapos sasabihin niyo, wala pala itong mga taga-KOJC ito eh. Hindi, wala ka, wala sila sa lugar ng nila para magsalita ka ng ganun. Hindi mo alam ang pinagdadaanan ng mga taga-KOJC. O, naintindihan niyo po? Kaya ho, mga kababayan, uulitin ko, marami ho yung nagsasabi na bakit wala na dito, wala na ganyan. Tanungin nyo ngayon, o hindi naman baga, baka nagagamit lang itong KOJC sa mga pansariling interes ng gustong mamosisyon, tumakbong senador, o di kaya naman ay pagkakwartahan dahil po sa putang inang rally na yan. Ako, prangkahan ako. May nakikinabang ba sa rally? May sponsor ba yan? Dahil uho ako, bago pa yan, eh bago pa po magrally-rally na yan, sabi ko sa inyo, nakasama ko na ho ang mga kaliwang grupo, lahat po yan, hindi gagalaw yan ng walang pera sa rally.
Kaya ho, magsasalita ho sila na kala mo eh talagang napakahusay at napakagaling. Eh para bang sinisisi pa ho ang mga taga-KOJC sa nangyari, sila ho ang biktima rito. Biktima po ang SMNI, biktima ang KOJC. Tandaan nyo ho yan. Sila ho ang biktima dito. Kaya kung meron mang karapatan ho dito na sumigaw ng humingi ng hustisya at katarungan, ang KOJC po at ang mga taga-SMNI. Baka nakakalimutan nyo kung sino ang biktima rito. Iba naman po ang nagpapabida, yung mga nagbibida-bida. Nakalimutan nyo, baka nagagamit lang ho itong SMNI at KOJC. Dahil sa gusto hong magbida-bida sa pansariling interes nila, pamparami ng tao. Abay, may pinagdadaanan, yun talaga yung mga yon, yung mga yan, ay may pinaglalaban talaga ang mga yan. Ang tanong ko, yung mga nagbibida-bida, anong pinaglalaban nila? Meron po ba? Ako, magtatanong lang ho ako. Kaya ho, yung hindi marunong umintindi, ay kesyo daw bakit wala na ang KOJC sa rally? Kasi ho, wala na ho sa daan ang laban po ng KOJC. Ang laban po ng KOJC, nasa korte na. Nakukuha po ninyo. Ang laban po, mga kababayan, ng mga taga-KOJC ay wala na po sa kalsada. Kung hindi, nasa korte na. Kaya po, maghihintay na lang po tayo kung ano ang magiging desisyon. Irespeto po natin ang desisyon ng mga taga-KOJC. Kaya nga nung nakaraan, di ba? Sumisigaw tayo ng hustisya, hustisya. O, panawagan, panawagan. O ngayon, si Pastor Ho ay under custody na ho ng PNP at undergoing na proseso sa korte, hindi na ho sila pwedeng magsisigaw-sigaw dyan. Hayaan na ho natin, wala na rin mangyayari. Napatunayan na ho nila ang suporta ho ng KOJC sa taong bayan sa 7 araw nung lumabas sila ng laban kasama ang bayan. Napatunayan na ho ilang beses diyan po sa Liwasang Bonifacio na sila po ay humingi ng hustisya para sa SMNI, sa Sambayanang Pilipino, sa KOJC. Napatunayan na ho ang kanila hong tatag, ano ho, pananampalataya nung sila po ay lusubin at maging tayo po ay naging saksi ng 16 na araw na yung tinaguriang KOJC siege. Madali ho magsalita kapag wala ka sa aktwal. Meron pa nga kami nakita ron, kaya tawa kami tawa eh. 10 araw na kami nakikipaglaban dito, mga putang ina ninyong gago.
Pasensya na ho ha. Kung makapagmura ho ako. Nakikipaglaban daw. Ang totoong laban nando doon. Hinaharap po namin ang banateros, yung mga pulis. Tapos 10 araw na kami nakikipaglaban dito. Ang sarap, pinagtatawanan lang ho namin. 10 araw doon nakikipaglaban. Nakuha po ninyo? Kung meron hong malaki sakripisyo dito, sabihin ko sa inyo kung sino. Si Boss Dada ho, ang pinakamalaking matindi ho sakripisyo dito. Pumangalawa lang ho ako. Kaya lang bigla bumaliktad ang sitwasyon. Nag-number 1 ho ang pangalan ko. Nag-number 2 si Boss Dada para padampot ni Torre. Yun ang totoong laban. Sa huling araw, pwede na ho kami patayin. Pwede kami padampot. Yun kami, hindi kami bumitaw. Yun ang totoong laban. Tapos magbibida-bida, 10 araw na kaming nakikipaglaban dito. Pagdating sa sarap, magkakasama. Pagdating sa hirap, hindi nyo kaya. Ako, maprangkahan ako dito, mga kabayan. Pagdating ho sa sarap, pagligaya, kasama kayo. Oy, tama si Pambansang Lawyer, pinagtanggol ko rin yan. Pinagtutulak ng Colonel Muñoza. Oo, oh, ano sinabi ko kay Colonel Muñoza? Oy, sir, wag mo itulak yan. Binalyan ganyan si ano, si PL eh. Ay, kuwang-kuha sa camera ko. Oh. Oh, nakita ninyo? Kuwang-kuha ko siya. Sir, wag mong balyahin yan, vlogger yan. Oh, yun ho ang nakikipaglaban. Ang tatapang ho magsalita. Pero pagdating sa actual, wala naman sila. 10 araw makipaglaban. Ano pinaglaban ninyo? Ano pinaglaban ninyo? Sige nga. Pero pagdating sa sarap, magkakasama. Pagdating sa hirap, iwanan. Kaya nga yung sinasabi ho ni Boss Dada. Kay Boss Dada ho, quote ko lang yun ha. Pagdating sa sarap, magkakasama. Pagdating sa hirap, nangiiwan. Hindi kayang magsakripisyo.
So that's the end. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe Newskopo RD. Please like and share, and don't forget to hit the notification bell. Thank you.